Magandang umaga po. <laughs> Saan kaya pupunta itong Tres Marias? Magaganda na suot nila. <laughs>
Mamamasyal.
Saan ang pupunta ang Tres Marias? Ayan po, ayan po si Nenita.
Masyal.
Wow. Hmm, saan ba sila pupunta? Bakit nagaganda ng bihis nila?
Punta kami sa school.
Oh, si Nenita, ang ganda mo. Ah, eh. Hi, Nenita.
Kaway.
Wow, ang ganda naman ni Nenita. Oh, saan kaya pupunta oh, Tres Marias?
Kuha po kami ng ano, ng grades nila. Kay si kay Nenita, nakuha na namin yung grade, no?
Hmm.
Nakuha na namin yung grade ni Nenita. Okay naman. Kay Maylin, uh, noong first quarter, hindi ko rin po kayo na-update kasi nga di ba nag-A L S po siya. So, binalik ulit siya sa regular class, kaya nagkaroon ng make-up class si Maylin. So, na-late na bigay yung first quarter. So, first and second quarter, so malalaman po natin. O, yan po, na. O, sige.
Ayan.
Let's go! Pupunta po kami sa school.
Ano po, pupunta kami sa school.
At after pala nito, may pupuntahan din kami. Hello, Tita Carmen! Pupunta po kami doon sa friend nyo. At pinapasama po yung Tres Marias. May ibibigay daw sa inyo si Tita Annie. Ayan, doon po sa Las Piñas. Hindi pa lang po namin sila na-meet, pero ngayon today, after po ng uh, pagkuha namin ng card nila. Ayan, let's go!
Ayan, tara na.
Tara na.
Muna.
<laughs> Hello, good morning po. At kami po ay paalis. Pupunta po kami sa school. At uh, may meeting, no? Kukunin din namin yung card po ni Sinea at ni Nina Mylene.
Nita.
Kay Nenita tapos na kahapon. So, yun.
Oo.
Okay naman po yung grades ni Nenita. So, hindi lang po natin talaga in-expect yung, syempre, si Nenita, alam niyo <laughs> naman po, no? Yung, ano ni Nenita, ibig sabihin ay, hindi po tayo nag-expect ng ganong kataas. Alam na natin, no? At least po si Nenita ay, ang, yung improvement niya po, oh, nakakatuwa na. Papaano po yun, nakakabasa na siya, na kahit mabagal, alam niyo naman po, more on basic pa tayo kay Nenita. Ayan, sige po, at tayo ay pupunta na doon.
Ayan, tara na po at uh, alis na po muna kami.
Ayan, ang mga dalaginding, aalis na po kami. Ayan, pupunta kami.
Wow, ang ganda para. Para.
Kamusta? Kamusta, Nenita, yung card mo nga daw? Sabi nila, kamusta?
Yun lang po.
Okay lang? Oh, kasi po si Nenita ay, yun lang po yung talaga kakayanan niya maibigay niyang grade.
Kaya.
Huwag po natin pipilitin. So, ang importante po siya ay nagkakaroon ng improvement din. No?
Sa English at Math. Sa Science.
May, ang, may, nag, may nag-comment kasi doon na Pag ano daw to?
Mm.
Pa...
Kasama yun sa ano, namin.
Ah, hindi. Si Nenita naman po ay tinuturuan natin.
Pati
Kasama pa nga yun yan. Ay, panoorin niyo po yung upload. Hindi lang po namin na-upload, pero everyday po ito, pagdating sa bahay o walang pasok.
isang dali daw matuka. Diba?
Turuan po talaga natin din si Nenita. Hindi naman naman po kailangan talagang i-tutor siya ng yung on. Kasi kaya naman po namin. Yun lang talaga, yung basic pa lang talaga po tayo, no? Doon pa lang talaga po si Nenita. Yun ay hindi po natin siya pwedeng <laughs> biglain agad sa sa ano, yung madalian. Hindi po natin pwedeng ganunin agad si Nenita. Ayan, may nagtatanong po kay Nenita o sinasuggest nyo na kailangan pa-tutor. So, hindi na naman po kailangan kasi kami naman mismo po yung <laughs> nagtutulong-tulong kay Nenita dahil si Nenita po or more on basic pa lang. So, kumbaga, kaya naman po namin siyang ituruan sa bahay lang. Kasi kung uh, magkakaroon pa siya ng extra na gano'n mag-tutor, pagod na po siya, hindi niya po kaya yon. Kasi ako po mismo, no, uh, alam ko po yung <laughs> ano ni Nenita, kung saang anggulo, kung ano yung strategy na pwede natin gamitin kay Nenita. Kasi nga, more on basic pa po ang bata, hindi niya pa kaya yung ibang, hindi pa po natin pwedeng ipaintindi yung iba na hindi niya kaya. No? Kasi nga si Nenita po ay hindi naman katulad po ni Maylin na fast learner. No? So, kaya sana maintindihan po ninyo na ano, hindi, kumbaga, ipapatutor natin, eh, di ba magbabayad din tayo ng mahal. Eh kaya naman nating turuan dito sa bahay. Wag lang yan po talagang, <laughs> hindi lang po namin talaga pinapakita yun, syempre, tinuturuan naman talaga namin siya. So, may ilang part doon na pwede namin din talaga kayong no, na nai-vlog.
Is later.
Hindi naman po lagi naman nai-vlog din.
Ang basketball
At everyday po yan tinuturuan. At ako mismo, no, kasi kailangan, kailangan, ang una talagang kailangan ni Nenita po ay yung, yung sa reading, no? Yung reading po. Kaya lang hindi pa niya po talaga, lalo sa English, nahihirapan pa rin siya.
Ito ba Hindi Hindi
Kaya ang ginagawa po natin sa kanya, no, pagkasama ko po yan, syempre umaga pa lang kasama na natin, isinisit in ko po yan everyday nasa grade one. Sa grade one po kasi nandun yung basic eh, no, ng reading. Lahat. So, hindi po natin pwedeng bibiglain agad si Nenita. So, mga four hours nandoon yan. Syempre, ipapahinga din natin yung bata after nun o may klase na siya. Pagdating niya sa bahay, mga ilang oras lang siguro, uh, mga one hour. Kasi, aantukin na yan eh. Uupuan ko lang po yan. O, tuturo-turuan. Pero hindi po tayo yung magpo full time para wala nang oras din yung bata.
Kumbaga mga basic pa lang po, hindi pa niya kaya talaga yung bibiglain natin. Hindi naman, hindi naman na kailangang i-tutor. Hindi naman din kailangan i-tutor ni Mylene kasi kaya na naman niya yung sarili niya. So, makinig lang sa teacher. Mabilis namang instructan si Mylene at uh, mabilis siyang makapick up.
May mga may mga
Hmm.
Hindi yun.
Siguro pag ano, pwede naman. Kaya lang, hindi, sayang din po, ano, kung magpapatutor si Nenita, babayad pa tayo.
Ayan po, at uh, nakuha na po namin yung card nila.
Ayan. Nia at ni Sinea. Yan, okay naman po yung grade ni Mylene. Ah, sa susunod ha, lalo pang pag-igihin Mylene ha. Ayan, medyo naglaylo po kasi siya nung ano, yung grade niya kasi nag-makeup class siya para makuha niya yung uh, sa first quarter, ano Mylene. Ayan, may grade na rin siya ng first quarter kasi nga po nag-A L S. Nagkaroon tayo ng problema nung ano, binalik siya sa regular. So, hindi, yung grade niya, matataas naman din po. Kaya lang, hindi siya kapareho nung last year. So, hindi natin siya pwedeng i-compare kasi nga, nagkaroon ng conflict yung kanyang pagpasok. So, siguro, Mylene, mas pagbutihin pa na ngayon third quarter. Ayan. Si Nenita.
Hmm.
Ayan. Nenita. Ah, o, pati ikaw si Nea, ha? Nea.
Hmm.
O, ayan. Ah, focus lang. Okay naman po yung mga grade nila.
O, pagaling kayo pag-aaral, para sa inyo yan.
Oo, wala namang bagsak.
Hindi naman para sa amin yan.
Pero gusto, pero mas maganda, mas mataas pa sana yung grade lalo.
Oo.
So si Mylene, hindi, hindi ko rin po ina-expect yung ganong kataas. Pero at least po, oh, lahat naman ay pumasa sa, sa yung card nila. Okay naman yung mga grades. Kaya lang, gusto ko mas, uh, mas maganda lalo kung mas mataas, no, Mylene, ano. So si Mylene kasi nagkaroon tayo ng conflict nung first quarter kasi nga nag-A L S siya. Tapos binalik siya sa regular. Ayan. So okay lang, May. Focus ka muna dyan. So next time, no, siguro sa ano ka na lang mag, hindi na A L S yung ano natin, yung P E P T na pag talagang naka-ready na po si Mylene. So maybe next year, so pwede na siyang mag P E P T, no? Mas maigi talaga yung mag step by step muna tayo, di ba, May? Ayan, focus lang sa pag-aaral. Ganon din si Nenita. Ayan. So, ayan, nakuha na po namin yung kanilang card. Ayan na. Hindi kasi pwedeng iuwi yun eh. Kaya pinicture na lang. Oh, ayan.
Ah, hindi ba pwedeng uwi yan?
Hindi. Hindi na yun.
Ah, sige.
Viewing lang. Viewing, tapos pipirmahan, pipicturean lang.
Ah, okay.
So, ayan.